Ayun mga kabayan, tayo ay nagpe-prepara dito ng karikit na pulutanin at siyempre maraming bisita ay para naman ano, ate mo sila ng masarap-sarap na pulutan din kay kabayan. Saan pa? Hindi din sa kubo ni Sir Boyet. Lagyan natin ng butter. Ayan na. Butter. Butter, butter. Kaya natin. Natin natin ito ang ating Blue Marlin Belly. Ayan. Tama na rin ang aking anong mantik. Panare eh. Napunta sa tabi ang ano. Napunta sa tabi ang butter. Kaya ang gagawin natin dito, doon natin ilagay lahat sa tabi. Yun, oh, diyan ka. Ayan. Diyan ka ngayon. Mga kabayan eh, ano, may mga special akong bisita din eh. Bisita ko yung aking mga kaibigan din, may-ari ng biryani sa Dampa, dito sa Barangay San Mateo, San Pascual. Yung pinakasikat na biryani yun doon. So baka hindi pa nakakasuot doon. Ako, nakalimutan yung kanilang masarap na biryani. Napakasarap nitong anong ito, Blue Marlin Belly. Ito ay yung Royal kung tawagin, yung first class. Mga nasa 450 yata ang kilo na rin. Ayan. Bumili tayo ng isang kilo. Yung iba'y aking isasaing sa sampalok na kitil. Ayan o. Konting oras lang lutuin, ha. Ang ating panimpla dito inilagay ay salt and pepper lamang kasi yan, ipinrito natin sa butter. Ating babalkin, babalkin na. Ayan, siyempre. Oh, tunay naman. Ay, ay, ang sarap. Ayan na. Mga kabayan, panalin pa Ayun. Ayun. Uy, ayun. <laughs> You know, may kanya ng biryani sa dampa. Kabayan Frederick Marquez. Ayun. Tayo muna, tayo muna. Kaya hindi dapat pinakakaanghang. Pero ito may kahit maanghang, itong ating blue marlin belly ito ay ayos lang dahil hindi ho yan nayapa. Juicy, juicy at creamy, creamy. Dahil ito ay may marbling, yung kumbaga yung omega-3 nitong ating isdang ito ay nabigyan sa belly. Yung kanyang natural na taba. Ayan. So, wala akong lalagyan at malapit na sa katotohanan yan. Papatay ng apoy. Ayan, ating medyo pagkapain lang ng karibot ito. Kita. Patay na natin ang apoy. Na, plating na. Plating. Plating na. Ayos, mga kabayan. Ating dadalhin na doon. At ang sausawan lang naman na rin ay Japanese mayo, mga kabayan. Ayan.
On the way na daw sila.
Ayan, kabayan, iyon ang oh, sa gitna. Kita nyo baga ho ang ating handang pulutan. Oh. Ayan ho, mga kabayan. Ayos. So, kimchi, galing naman sa aking kapater si Eboy. Ito man ang ginawa kong kakaibang kilawing yellowfin tuna. Parang style Japanese, may ripe mango. Yan ho. Tapos ito siyempre, special grilled tuna belly. Yellowfin tuna belly yan mga kabayan. Aking pinabangi. Siyempre, lantak na ng barek. Oh, cheers kabayan. Shot ikaw. Kami naghihintay pa. Naghihintay pa kami ng kasagpi din eh, mga players. On the way pa lang daw. Ayan ho, ganito lang barikin din sa amin. Cheers.
Tari pa ho. Salmon sashimi. Sauce. Ayos na. Kulang na lang eh, ano. Manlalantak at magbabarik. Mamaya. Siyempre, kita nyo itong Blue Marlin Belling ito. Okay, talagang ari, ano, mga kabayan. Panalo, panalo ang pulutan. Ito, mandiinan din lalo ang ating tuna panga. Paborito ko lang talaga sawsawan sa mga ganito, mga kabayan. Mga grilled na ganito. Itong ano, Japanese mayo. Talagang pang ano to, pandiinan. Ay, meron pang karne. Sabihin na ang kapatid na si Richard. Para naman din sa ating kimchi. Yun. Dumating na mga players, mga kabayan. Ito na eh. Kasama ang mga ano eh, ang mga bantay. Mga gwardiya sibil, mga gwardiya sibil. Oh, yun ga, welcome din eh sa kubo ni Sir Boyet. Ano yung mga taga Biryani sa Dampa, mga kaibigan natin. Ano, ituloy na kayo din sa aking kubo. Oo. <laughs> Nakarating kayo din sa amin. Ano ga, kabayan? Ala, barik mo yan na rin tayo na. Uy, gamot yan, gamot.
Oo nga eh.
Eh.
Dadali ko din eh.
Ay, pasok kayo din eh, mga kabayan. Yan ho, meron na tayo mga kasagpi din eh. Ayan.
May kasagpi na.
Yung mga kasamang ano, Gwardiya Sibil. <laughs> Oh, yun ga. Ayun, mga kabayan, may natira pa tayong karikit na kalderetang kambing. Hindi matimusan din ng mga kabayan natin kami. Oh, game na, game na. Let's, ano, barik na tayo. <laughs> Yan yung Blue Marlin Belly.
Sarap, sarap.
Ay, sanggang iyaw. Are! Gigisa tayo dito eh. Wala rin. Yan eh, ano, salt and pepper lang. Ayan. Model ng postneg, mga kabayan. <laughs> Ayun, yung ano, kasagpibit hindi naka-postneg.
Meron kasi yan.
Ayan.
Lagang.
Yan ho, lagi nyo makikita. Sila ho yung mga lagi ninyo nakikita doon sa biryani sa Dampa. Yun ang mga nalantak doon, ng mga nalantak ng biryani, ng shawarma, are ho. Yan ho ang killer ng shawarma. <laughs> Ayan. Ayaw, barik. Ayun, mga kabayan, ako'y masayang masaya pag ako'y lagi na yung mga nakakadaw pang palad na yung mga nakakadaw pang palad ng mga kaibigan, mga nadayo din sa akin. Eh di, ayos. Ayaw, salamat sa inyong pagpunta din ay mga kabayan. Mabuhay ang biryani sa Dampa.
1 million views agad na.
Yeah. <laughs> Ay naman mga kabayan, eh, pagkagarniga naman ice cold, ang beer na babarike, tapos maraming pulutan. Ah, ito, ka naman. Di na ako titira. Sabay, taga rin nga pala ako, taga rin. Ay, tayo gawin yan. Pares, pasuyo nga ako ng karikit di, eh. Ako'y lang lalag-okin yan. Kaya mga kabayan, ayos lang naman kayo diyan.
Ayos. Ayos, ayos.
Ayos, ayos, ayos. Ha?
Ayos.
Oh, kita nyo naman, oh.
Yes.
Oh, ang kanilang nilalantakan ni Black Label. Oh, mga kabayan.
Sunod blue label na.
Oh, meron pang isa din eh. Laklak kayo, ba kayo? Maubos itaw. Oh, laklak. Bigyan na yun. Magandang lalaksot na yun. Partida pa yan, inuubaw. Kaya, <laughs> nagdala pa ng garnay.
Gagamot.
Ito na, kasarap naman na eh. Cheers, cheers, mga kabayan. Ang tayo eh maging maligaya sa ating mga pamumuhay.
Para tunay na cheers. No.
Oh, ito, barikan.
Para cheers.
Garnihaw, dinis sa Amay sa Batangas, mga kabayan.
Cheers.
Oo.
Cheers para sa tagumpay.
Kala ko yung mga taga Quezon, taga ano, Quezon lang magagaling lumaklak eh. Nang mga babay south. Di ni pala mga Batangueño eh. Malalakas <laughs> din. Para mag-asawahan eh. Ang aking commander eh, ano, ay lumabas.